Hello guys! Good afternoon! My vlog for today. O karon day guys, kay mga ay nangaligo mi og sapa, pasapa mi kay kuan.
Pabugnaw.
Pabugnaw sa auto kay na ko kalagutan.
Ninood ang buang.
Ala, ang bata.
Nagpasapa na mi guys kay na ko gikalagutan. Oh, nangin-anginan si Oka ng libre ko ako tanan ni ron. Mao na libre ko karon guys kay nangin-anginan ako auto kay kusog ang hangin sa mataas karon. Mao na pasabot oh.
Oh, nanginanginan si Kikim guys, mo nang libre.
Oh, nalibre ko pasapa. Once, oh, nagpasapa mi pero madala na anak, ang way anak di pwede mo ba na. Mao na yung mga bana diri guys, tawa. Kanang ga kuan ga paaso si kuan na si Tyron bana na ni Ross. Oh, darang bana si Angelo Digamo. Oh, nagsugba mi og isda, isda non. Isda ang taon na gutom na kayo.
Oh, isda, no, isda.
Mao ni mong kaliguan kani guys. Mao ni ang kaliguanan diri guys. Nindot kayo siya diri guys.